Pila na pud mi. Akong anak may akong ihatod karon adlaw. Another day of school. Ginasad mi diri. Aron pud tanom. Oo. Kalipay sa mama ang magtan-aw sa tanom. Miss na ko akong mga tanom dito sa Philippines ba. Akong anak ay ngisi-ngisi, smile smile pag may time. Tim panahon oh. Grabe kaya haya-haya. Na ang tren nag-agi na pud ang tren oh. Tren pimi gimi mag-agi tren. So, nagkagian na mo pero apan lang kay di mi kamao sakay sa tren. Kay ngano sakay mig tren nya 5 minutes or 10 minutes sus may pagkakon ng ilakaw. Exercise pa, makasingot pa. Ari jud mi man, mangagi diri kay shortcut. Ya, wa kay tao mangagi. Ah, wala, nya wa pag kay sakyanan mangagi kay sa pikas daghan ang mangagi uy. Huot-huot mo dinhi. Ta gyud mig shortcut to. Eh, di ari gini mangagi nya. Nay daghang kakahuyan. Kay maglisod man jud ko og video kung naay lain kay dinhi sa lugar nga akong gianian sa Japan na diin ko nagpiyo akong bana, sensitive sila sa ilaha sa pag video-video nga walay permiso. So sunod lang ta, sunod lang ko kay mao gini ang Pinay, sunod-sunod gid ta, no, di ba? Ang shrine na mga gianan eh. Lakaw inaning panahon oh, dagom-dagom ba. Agianan sa tren. Duta oh, wow. Kanindot sa tanom eh. Wow, ano? Oh, kanindot. Nag-agi diri sa palasyo ba. <laughs> Dahan kay may kahoy, hayahay. Hayahay kayo akong anak ay. Nadali ra, do ra man pud na do eskwelahan na sa sunod. Ari mi mangagi. Magpabot mi nga mo open na siya. Mo open na wala. Open naman, agi mi. Dali dali gid kay agi pud ang tren. Lapas na mi na. Diri ay. Agi na sa mi diri. Bido ra diri diri jud. Shortcut. Agi na sa mi diri. Ala. Ang una diha mi mangagi sa ubos, kinaubsan na. Kinaubsan ta niya diri sa babaw kay shortcut man diri. Ah, okay. Mga bridge. Ya, kilid kay sagot. So pinta diri magagi. Dito. Dito. Oh. Ay, kaian ko.
Let's go.
Malipay nang kumakita ni oy nani ba?